Ang saya-saya, clap your hands. Ang saya-saya, clap your hands.
Come on, baby! Pakanta-kanta, pasipol-sipol pa. Papunta na ang barkada.
May pera sa pitaka, magchika-chika muna, iwan na ang problema. Tapos ng kayod sa umaga, giling tayo sa gabi. Pahinga na muna tayo, uminom ka ng kape.
Pagmasdan ang kagandahan, ikembot ang katawan.
Ang puso ay gumagaan. Nakakatuwang isipin na tayo'y magsasama-sama. Bahay saya, buhay ay sagana, piling ang buong
Ayan, pera!